So yun guys, ah, uh, yun, kakarating lang namin dito sa sa bahay namin guys, dito sa bu- probinsya, sa Cabanugan. Ito yung kapatid ko guys, oh. <laughs> Eh, vlog-vlog mo na guys. <laughs> I-promote na to ng vlog niya guys. Puro katawanan. <laughs> Kakarating na namin guys ito. Si Mama. Hi Ma!
Mm.
<laughs>
Tiguang na.
Ang guwang na, tiguang na. Angko na si Mama tiguang. Tiguang na gyud.
Ako ulit eh, na ini, di ba ko na ini. Alam ato ko kay Amy dahil kaliw ni lakaw ako usa ko mga tao din eh.
Oh.
Ato ko kay Amy dahil kay balik ka mula ko na magko di magkita.
Ganiha pa ko ni uli mga
Ngano man siya Maimi?
Kulang ka tiguang na ko. eighty-one na gito.
Oh, hindi na mulakaw.
Wala ako ka sa ilang ibahikaan oh.
Hmm.
Paano to, Dad? Ganyan lang?
So yun guys, dito ako lumaki bay. Dito ako lumaki guys. Ito yung bahay namin dito. Yun. Uh, so, yan. Enjoy natin yung pagbakasyon natin dito. Si Ashley, oh, uh, init Ash. Masarap dito. Mainit dito si Yero eh. Pero sa labas, presko. Mahangin sa labas mo.
Mamaya na, pahinga muna.
Yan. Binuksan na namin yung binuksan nila yung grocery. Grocery. Ito yung ating kusina namin. Ito yung dirty kitchen.
Ay, gihakot ani oy. Apod.
Hakot.
Anong gihakot man yan eh?
Daghag hakuton. <laughs>
Eh, mo rin gihakot oy.
Ah.
Ang magdungan sa data. Dungan.
Dara ko ang tiil sa baboy.
Kana ray gamit sa magkuan ka?
Oh, kaya na cellphone.
Na masure kay go. Na kay GoPro.
Magpatod.
Why? Cellphone agad.
Okay. <laughs> Ito ibalhin na nimo.
Lagi. Ari na po ko edit.
Dar ka mag-edit. Sa gamit edit nimo.
Oh. Kap kap.
Cut cut yapon. I-delete naman ang ending.
Oh.
Kanang kuan.
Kaman, oy, mo kaon si Ashley og kaya kamong
Asa di mangita o kanang kuan kanang
Ayun guys, magsaing na si mama guys. Ito kami magsaing dito guys.
sa bulingit kay kahoy.
Ito, si hindi sa nakamiss, di ba? Si hindi sa sa lang, langkay, lukay.
Mm, posporo. Lalak lang.
Dahon sa niyo guys.
Apple ko ba na ina ipalo?
Ano pa si?
Ipatitlo.
Ito kapatid ko, ipalo nyo to guys ha. Renan Ugpo. Sige, mga katawanan na yung video guys. Kung ano na eh.
Tanggal stress.
Tanggal stress mo. Boy tapang mo.
Ano pag kano?
Ha? Yay! Parehas kami oh. Magkamukha kami guys no.
Luha.
Kaluha. Hindi, hindi kami kaluha. Bu- sunod sa ito, bunso, pinakabunso namin to. Alright.